Pong pag-turnover sa operasyon at maintenance ng NAIA sa private, ito pong bago pong operator po nito. Ito pong NNIC. Nasa kabilang linya po natin para po magbigay ho ng mga karagdagang detalye dahil sa Setyembre na po yan, Setyembre na ho itong papasok na linggo. So nasa kabilang linya po natin ang tagapagsalita po ng DOTR Executive Assistant to the Secretary Johnny Gesmundo. Magandang tanghali po, Sir Johnny. Welcome po muli sa DWIZ Aliw Channel 23.
Yeah, magandang tanghali sa inyo dyan.
Opo. Opo. Salamat po sa pagpapaunlak po ninyo, Sir Johnny. At eto na nga, malapit na nga po, ilang kembot, ilang tulog na lang, September na. Ready, ready na ho ba tayo sa atin pong yung operation po, pag-turnover po ng operation and maintenance ng NAIA dito po sa bago pong operator nito, Sir Johnny?
Yes, actually marami nang nangyayaring mga preparatory activities bago yung September 14 official turnover.
Mhm. Mhm.
Ang mamamalakad na dyan ay ang New NAIA Infrastructure Corporation, NNIC, ng San Miguel Corporation.
Mhm.
So marami nang ginawa, tulad ng about 2 weeks ago ay binuksan namin ang OFW Lounge dyan sa Terminal 3.
Mhm.
Meron ng OFW Lounge sa Terminal 1.
Mhm.
So inaayos na rin yung nagkaroon ng cooling, ano yun, yung para sa aircon eh, pinalitan yun eh.
Ay, opo, yung cooling system nila.
Oo, pero oo, yung cooling system pinalitan, ano.
Opo.
Pero kung minsan pagka nagkakaproblema ron eh, yung power supply na mismo ang problema, yung pinanggagalingan ng kuryente.
Mhm. Mhm.
Anyway, tapos inaayos na rin yung mga ilang CR sa 1, 2, and 3.
Yan, tama, CR.
Tapos ang sinabi nga ni Secretary Bautista nitong kailan lang na budget hearing sa Congress ay sinisimulan ng kung paano gigibain ang dating Philippine Village Hotel.
Opo. Oo nga pala. Mhm.
Oo, mag-uusap na ang NNIC dahil nagawa na namin ng paraan na yung ma-take over na yung Philippine Village at pwede nang gibain, meron ng pahintulot sa local government.
Mhm. Opo.
Ididiretso yan hanggang dun sa dating Nayong Pilipino para nga ma-extend itong Terminal 2.
Mhm.
So yan ay inaasahan namin nga maipagpapatuloy. Actually, ang isang ang nakita namin Pinag-iisipan ng NNIC ng San Miguel is mukhang balak nilang isara na ang Terminal 4 at gawing mga opisina ng mga iba't ibang airline, mga general aviation.
Opo. Oh. Okay.
So hindi na gagawing terminal yan para yung mga nag-uopisina ng airline sa Terminal 1, nag-uopisina sa 2, at saka sa 3, lilipat sila.
This year din yan, sir? This year? This year din?
Hindi ko masabi sa iyo kung kailan nila ipatupad ng NNIC yan. Pero yan ang isa sa mga nakasulat sa plano nila nung sila'y nag-submit ng proposal.
Okay. Mhm.
So balak nilang alisin ang mga opisina sa Terminal 1, Terminal 2, Terminal 3 para lumuwag, para mas maraming espasyo para sa mga pasahero.
Okay.
Alam naman natin itong lalo ng itong Terminal 2 ay masikip ang pre-departure area.
Mm. Sikip yan.
Nagkukulang yung mga lugar para sa mga pasahero habang hinihintay nila yung mag-board sila sa eroplano.
Opo.
So marami pa silang balak. Hindi lang sa kung paano gagawin komportable ang mga pasahero.
Hindi lang sa facility. Opo.
Sa?
Hindi lang sa mga facility ang pinag-uusapan natin dito. How about naman po yung sa ano, sir, yung mga empleyado? Yung sa human na ano, opo.
Yun pa, tama. Oo, tama. So I think it's about 70%, 70, 75% ng mga empleyado ng Manila International Airport Authority ay binigyan o at tinanggap ng alok ng trabaho dito sa NNIC.
Okay, inabsorb sila, yeah.
Kasi hindi naman lahat maililipat.
Mhm.
Kung ikaw ay sa operations, nandun ka sa mga terminal, bibigyan ka ng alok na manatili sa trabaho at pag-usapan nga yung bagong siguro.
Opo. 75% po ang inabsorb?
Yes, binigyan na ng mga offer at tinanggap.
Opo.
Dahil hindi mo pwedeng kunin lahat. Magkakaroon pa rin, mananatili pa rin magkakaroon ng Manila International Airport Authority na magiging regulator.
Okay.
Sila ang mag-oversee sa gawain ng NNIC.
Aha. Mhm.
Ganito kasi yun eh, merong mga performance indicators sila. Tandaan niyo na ang kontrata nila is for 15 years.
Mm.
Gradean sila.
Mm.
Kunyari may mga titingnan kung paano sila sumasang-ayon o tumutupad sa pangako nila.
Alright.
Kunyari ay Pagka ikaw ay nagsimulang pumila sa check-in counter, meron niyang oras o minuto.
Mm.
Dapat matapos ka kaagad sa check-in counter ng ganitong minuto.
Mhm. Opo.
May penalty pagka hindi mo nasunod yun.
Mhm.
Kunyari yung bagahe mo, dumating ka, hinintay mo ngayon yung bag mo diyan sa carousel. Merong ilang minuto mula eroplano hanggang sa terminal, ilang minuto dapat makarating yan sa terminal at ilang minuto dapat makuha ng pasahero yung kanyang bag. Ganyan yung mga uri ng mga indicators na i-grade itong operator para malaman kung kaya ba nila o kung kaya nila, extend natin ng 10 taon pa for a total of 25 years.
Opo. Alright. Mhm. Okay.
So yan yung naging usapan at the start.
Mhm.
Kaya kailangan galingan nila.
Mhm.
Pero yung San Miguel Corporation, maganda ang mga plano.
Okay.
Nagugulat kami sa mga gusto nilang mangyari, tulad ng babaguhin yung sistema, yung system ng sa tower para mas marami ang makapag-land, makapag-take off.
Mhm. Mhm.
Gagamitan nila ng mga bagong technology, bagong computer siguro o software para maging efficient ang paglapag at pag-take off ng mga eroplano.
Mhm. Opo.
Pagka ganun ay mas marami ang mga flights, mas marami ang mga pasahero makakapag
Opo. Opo.
take advantage nitong mga pangakong pagbabago ng San Miguel.
Opo.
Meron pang <coughs> tandaan nyo ang NAIA Expressway ay ginawa ng San Miguel Corporation yan.
Yes. Oo.
So, from the existing Skyway, existing NAIA X, ay balak ni, sabi mismo ni Ramon Ang, ay gagawa sila ng isang dugtong mula sa NAIA X patungo sa departure level ng Terminal 3.
Mhm.
Madaling-madali na nilang magagawa yan.
Alright. Mhm, mhm.
Kayang-kaya nilang gawin na magkakaroon ng exit diretso mismo sa departure level yung pagpapahatid ng pasahero diyan sa Terminal 3.
Opo. Opo.
Kasi nga from NAIA X ka, pag dumaan ka doon, natatanaw mo na yung Terminal 3. So lalagyan nila ng ano para mas konbinyente, iwas doon sa traffic sa ibaba.
Aha.
O yun, ilan lang yan.
Opo. Sir Johnny, opo, kanina binabanggit ninyo bago tayo magpatuloy doon sa iba pang mga aspeto, yung 75% i-absorb, 25% ano pong may mangyayari ho sa kanila, Sir Johnny, ng mga empleyado?
Yun sinasabi ko, yung natitirang empleyado, maiiwan sa Manila International Airport Authority dahil magiging regulator nga sila.
Ay, yes, opo. Maiwan. Okay, sige, sige.
Example, yun nga, yung mga indicators na yan, sino mag-grade? Sino ang magsusupervise?
Opo. Mhm. Ah, okay, okay.
Sino mag-measure?
Mhm.
Tapos sumusunod ba sila doon sa mga existing safety features?
Okay. Safety, opo.
Yung kung paano sila nagpapatupad ng mga security protocols.
Mhm, mhm. Alright, opo.
O, sino ang mag-check yan? So, regulator ang MIAA. Titingnan nila kung magaling nga ba ang gumanda ba ang pamamalakad ng operation.
Ah, okay. Mhm.
Marami pa rin bang?
So meron pa rin ano, gobyerno? Oo, meron pa rin meron pa rin, oo.
Yes.
May part pa rin ng gobyerno.
Yes. Yes.
Okay.
Ang Clark International Airport, example lang ay private operator din yan. At ang tumitingin dyan is government, which is Clark International Airport Corporation.
Mhm.
So maraming ganun din sa Cebu.
Cebu, yes, opo.
Private operator sila pero may oversight ang gobyerno.
Cebu Mactan, oo. Ah, opo.
Ganyan ang mangyayari dito sa MIA. Merong government agency, MIA, ang titingin sa kung maayos ang ginagawa ng private operator.
Ayun. Okay. Bukod pa doon, Sir Johnny, kanina ang gaganda na sinasabi na plano ni Sir Ramon Ang, no, dito, Sir RSA. Siyempre, yung airport fees. So, ine-expect na po natin by September may bago na pong mga airport fees na lalabas dahil magpapatupad nga po ng mga pagbabago na binabanggit po ninyo, Sir Johnny.
Ay no, kinlaro yan
Okay.
nitong hearing sa mga congressman, sa budget hearing.
Mm.
Pinaliwanag nila, <laughs> mali yung perception.
Mhm.
Kunyari, September 14, merong <clears throat> turnover ceremony. Wala akong pagtataas sa terminal fee na September 15.
Hindi pa ano, hindi pa agad-agad, okay?
<laughs> Hindi ko totoo yun.
Ayun.
Una, ang terminal fee, ito nga yung sinasabi ko. Una ay mag-a-apply, magpapa-approve sila.
Mhm.
Sino mag-a-approve? Ang MIAA.
Mhm.
Bakit mo kailangang itaas? I-justify mo.
Mhm.
So, idadaan ngayon yan sa deliberation kung merong enough, sufficient dahilan para itaas.
Opo.
So, pag-aaralan yan.
Mhm.
Matagal pa yan. <laughs> Hindi ka agad-agad magtataas ng terminal fee.
Ah, yun, malinaw, malinaw tayo. So hindi pa, wala pa tayong kasi halimbawa kami, ako, nag-ano kami, may mga pagbabago kami na masasalubong doon, Sir Johnny. Alam niyo naman 'yan, di ba? Pag may mga Ayan, nagpalit na ng operator. So ayan yung kanina binabanggit ho ninyo, yung may mga slight changes na haharapin po ang mga pasahero. Bukod pa ho doon sa mga ganyan pong mga pasilidad, ano pa hong mga aasahan po natin, Sir Johnny, na mga magaganda pong pagbabago diyan po sa terminal? Hindi na ho ba kami ayan, wala na, hindi na kami pagpapawisan, Sir Johnny.
Yun ang pinangako ni Ramon Ang na pagtutuunan niya starting day one.
<laughs> Yan.
Ang kuryente at ang aircon. Susunod, ikatlo, ang mga elevator at escalator at yung walkalator na dapat umandar.
Aha. Oh.
Eh, nakisingit na nga si Secretary Bautista. Baka naman idagdag mo na dyan sa priority mo yung paandarin ang lahat ng air bridges.
Tama, tama.
At oo, ikumpunihin kung meron mga alam mo ano kung ano ang problema sa gobyerno at saka sa private pagka kunyari merong ganyang operation ng mga vital facilities.
Mm. Mhm.
Pagka nasira ang isang bridge, air bridge, kailangan mong bumili ng pyesa. Ang government procurement procedures ay napakahirap, napaka-complex.
Opo. Mhm.
Kunyari may pyesa ka, kailangan mong bilhin doon sa abroad. Ayon sa rules ng Philippine procurement, magpresenta ka ng 3 bidders, tatlong supplier.
Mhm. Mhm.
Eh paano kung iisa lang yung <laughs> supplier?
Mhm.
So ganun yung mga complex na hinaharap ng pagka-government na nagpapaandar. Pagka-private yan, napakadali.
Mhm.
Kinabukasan, naayos na yan.
Mhm. So,
Galing kami ni Secretary sa private sector. Kaya alam namin yung malaking pagkakaiba pagdating sa pagbili.
yes, opo. Mhm. Mas mabilis kapag sa private kumpara sa government.
Yes.
Well, anyway, so wala na rin tayong aasahang daga, Sir Johnny. <laughs> Pati mga kung ano-anong mga insekto dyan.
Sana,
<laughs>
kahit ipis.
<laughs> So, hopefully, gano'n na nga, no, Sir Johnny. Baka meron pa ako yung mga panawagan ho sa ating mga pasahero, yung mga sa, actually, by tama ho ba, September 14, ano? Turnover na?
Yes.
Official turnover na?
Ngayon, let us temper the high expectations ng mga tao.
Mhm.
Hindi sakop, pero sana ay Tulungan ng local government, ng MMDA,
Mhm.
ng DPWH siguro, itong pag-manage ng traffic sa mga kalsada paikot ng buong NAIA.
Mhm.
Dahil huwag niyong iasa sa operator ng airport na luluwag ang lahat ng nararanasang traffic papunta at palabas ng airport.
Grabe pa naman traffic. Oo. Aha.
Sana'y mabigyan ng pansin itong mga LGU, ng mga ahensya para tulungan itong bagong operator ng NAIA na mabigyan ng lunas ang parati na lang nagta-traffic paikot ng lahat ng mga terminal ng airport.
Mhm. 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 Alright. Naku, sige po. Sir Johnny, abangan po namin yan. Antabayanan ho namin yan sa mga susunod na araw. At magandang tanghali po sa inyo, Sir Johnny. Good luck po sa inyo at God bless. Salamat po.
Maraming salamat.
Salamat po.
Magandang tanghali.